Isang press conference ni Sotto ay sinabi niya na posibleng siya po ay masisipa bilang Senate President pagbalik ng session po ng Senado. Ito po ay pahiwatig dahil galit na rin po ang kanyang kapwa mga senador dahil halata na itong si Tuta Sotto ay nagpapagamit at hindi po independent ang Senado sa kanilang ginagawa po ngayon bilang mga senador at sa pamumuno nitong si Tuta Sotto, sapagkat sila po ay kontrolado ng nasa Malacanang. At kahit itong si Martin Romualdez ay hindi na po House Speaker, abay lumalabas na protektado po nitong si Tuta Sotto si Martin Romualdez at si Bongbong Marcos. At ito
The leadership in the Senate issue is very far as far as the ika nga, eh, the sequence of events are concerned. Napakarami pang dapat asikasuhin. But again, no, I have no problem with that at all. I serve at the pleasure of my peers. So I can serve in whatever post or position I am given. Kahit na regular senator lang ako, I know what to do and I know what I can do.
Nababasa ko na po, mga kababayan po natin, dahil may mga usap-usapan na lumalabas na change of leadership bago pa man sila nag-adjourn. Eh baka mangyari na po pagbalik ng kanilang session. At mukhang itong pinaghahandaan ni Tuta Sotto. Kaya kinakausap niya po yung lahat na nasa minority.